Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yes, mga kanapoy.
Sama mo kami, nagba-vlog ka pala eh.
Dito ako ngayon sa planta.
Shout out sa mga taga Pacific Explorer dyan.
Ay, mga taga Waray, mga taga Samar, mga taga Catbalogan, hoy! Ay, ano nga niyo, pakuwan-kuwan na, oh.
<laughs> Oh, yung mga hindi pa nakapanood ng aking video, manood na kayo. Please lang, i-follow nyo na, i-share nyo na.
Follow na, mga kanapoy, oh. Mga taga, Mga taga Catbalogan.
subscribe nyo na. Yan, mga kanapoy. Kagabi, nakapag-video ako kagabi, medyo putol yung aking video. Hindi ako nagsimula dito sa planta. Baba, nagsimula ako sa, ano, bandang Yasakin yata ako nag-video noon. O sa Anabo. Anabo ko saan ako simula. Kasi meron akong inantay sa kagabi. Kaso wala mo pumapasok sa Lalamove yun. Mga alangan, puro pa Bacoor, puro Muntinlupa. Kaya nag-video na, bawi na lang ako. Total naman, bago sahod naman kahapon.
<laughs> Importante
Di ba? kapag wala nang pera ang tao, sasad din tayo. I miss bago sahod. Yun, mga kanapoy,
subscribe na, subscribe.
Maraming, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa akin ng isang araw. Na tatlong subscriber.
Tatlo, tatlo.
Nagtatlo sa akin.
13, tatlo po. Basta tatlo.
Bali, tumatas na aking subscriber. At maraming salamat sa inyo, sa akin. Hayaan nyo, pag tayo kumita na tayo,
kikita rin kayo.
Mag-aadvan din tayo at kikita rin kayo.
Kita rin kayo.
Yan. At ngayon, nandito na tayo sa planta. Safe naman aking pagpasok sa pagmamotor. Oh, maraming, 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 maraming salamat po sa inyo lahat, mga kanapoy.
Salamat.